Welcome back mga katutok at welcome back sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin. Kagaya nito, ayan, subali apat po kami ngayon na lulusong mga katutok. Kasama natin si Papa, si Kuya Bong at si Kuya Gab. So sana'y pagpalain tayo mga katutok ngayong gabi. Ayan, so let's dive na tayo mga katutok para maumpisahan na yung tutukan. At ayan nga mga katutok, kala ko nag-play na yung camera sa pagpana ko. Napakalaking puga po. Ayan, napana ko mga katutok. Kaso daplis yung tama. Mm-hmm, nakawala pa mga katutok. Kaya ang ginawa ko, dadakmain ko sana mga katutok. Yun oh. Mm-hmm, kaso hindi ko nahuli mga katutok. Sayang, at buti na lang at pumasok siya dyan sa malaking bato na yan. Kaya babalikan ko yan mga katutok. At ito na nga mga katutok, ay nahuli ko na. Akala ko ulit kung nag-play na yung camera, hindi pa pala mga katutok. Kaya napana ko na siya. Dito ko na sa ibabaw siya nabidyohan mga katutok. You know, malaki na ito mga katutok. Nasa mahigit isang kilo na siguro ito. Sayang naman kung mawawala pa. Pira na rin yan mga katutok. Sisid ulit tayo mga katutok. At ito yung nasumpungan natin, isang kanuping mga katutok. Yun oh, sapul, ang lakas niya mga katutok. Yan, ang tawag pala sa kanuping na ito dito sa Masbate mga katutok ay bintigan. Itong kulay na, na may guhit-guhit sa gilid, bintigan ho yan. So yung tinatawag na katambak dito sa amin mga katutok, yung may nunal banda sa kanyang batok, katambak ho tawag namin doon. Ito ay bintigan, masarap ito. At ito pa mga katutok, pagsisid natin ay meron palang lamon-lamon kung tawagin dito sa amin mga katutok. Yung isdang kulay hinog. Yun oh, napakadilaw niya mga katutok. Ito ay napakasarap nito sa kinilaw, lalo na't sa sinabaw. Eh, paborito kong isda na ito mga katutok. Minsan dito sa amin ay umaabot ito ng tatlo hanggang apat na kilo. Pero good size na ito mga katutok.
At ito mga katutok, nakakita tayo ng isang flatfish o palad naman kung tawagin dito sa amin. Isang uri ng isda na nakadapa sa buhangin. Yun, hinuli ko. Kaso sobrang dulas nito mga katutok. Yan. So di namin kinakain ito mga katutok. Pero nakakain naman siya, pero di talaga kami kumain ito. Kasi yung may palikpik niya mga katutok ay napakapait. Mapait yung palikpik nito. Yan. So malapad na sana pero hindi ako humuhuli niyan. Iba yung flatfish na hinuhuli ko, yung hindi mapait yun, yung lumalaki masyado. Kaya ang gagawin natin ay papakawalan na lang natin mga katutok. Yun. Ganda niyan lumangoy mga katutok oh. Hindi namin ito kinakain kasi sobrang pait nito mga katutok, yung sa palikpik niya. Yun, sisid ulit tayo mga katutok at nakakita tayo ng isang silay ay napakaamo nito mga katutok. Mm, sapul. Ayan, so itong isda na ito mga katutok ay madalas nahuhuli ito dito sa amin sa kawil. Matakaw kasi ito sa pamain mga katutok. Kaya wala nang kakawilin yung mga ngawil kasi hinuli ko na. Yan oh, ang lapad na nito mga katutok. At ayan mga katutok, sisid ulit tayo at nakakita tayo ng napakalaking labahita. Yun oh, kaso sobrang galaw eh sumiksik pa naman doon sa gilid ng bato. Kaya pinana ko kahit nakasiksik mga katutok. Yung akala ko kasi kung hindi siya maiipit, yung pala ay hindi ko mahugot mga katutok kasi umiipit talaga siya doon sa bato. Ay malalim pa naman yung spot na ito mga katutok. Kaya recover muna tayo ng hangin mga katutok. At ito na nga mga katutok ay binalikan ko na. Ayan, at salamat naman ay nahugot ko na. Ayan, napakalaki pa naman niya mga katutok. Sayang kung makakawala. Pero hindi na yan makakawala mga katutok kasi nasa pana ko na. Yan, masarap ito sa sabaw mga katutok. Ayos at solve na rin ito. Malaking karagdagan ito sa pambenta. Ayan mga katutok, sa pinagpanaan natin ng labahita sa bandang ibabaw ay mayroon palang nakasilip na talagbago. Mm-hmm. Sapul ka. Ayos, malapad na rin ito mga katutok. At ito na yung last na napana natin mga katutok kasi nagutom na ako mga katutok. Kaya napag-isip-isipan namin ng tropa na pabalik na kami. Yes. So napag-isip-isip ko mga katutok dahil ginagugutom na ako ay nagmerienda muna tayo ng sea urchin. Ayun oh, ang lalaki ng laman mga katutok. Ayos at solve na rin ito. Ayan, so ito ay napakasarap mga katutok. Napakarami nito dito sa amin mga katutok. Karamihan ng mga espiro pag nagugutom ay kumakain ito. Ang sarap nito mga katutok.
So ayan mga katutok, ay nandito na nga tayo sa gilid at ito yung huli natin. Ayos, at estimate ko ay nasa tatlong kilo ito. At ito yung barakuda ay hindi natin nabidyohan pagpana, daplis yung tama niyan mga katutok. At ito rin yung pugapo na nahirapan tayo. At ito rin yung kanuping, bintigan naman kung tawagin sa amin. At yung mga hito na yan mga katutok ay hindi ako nagbibidyo pag nagpapana ako. Pero sa susunod mga katutok ay bibidyohan ko yan at tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng tinik sa laot. Kasi tinatanggalan ko na ng tinik yan mga katutok. Yan, hanggang sa muli mga katutok. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.